Happy Monday everyone! Kaya ayan guys, harvest na naman ako guys, oh. Kasi maraming tomato naman nag ano, ready to harvest. Kahapon binigyan ko yung kaibigan ko. Nabigyan ko na yung tatlo kong kaibigan ng kamatis. Kaya ayan. Kung sinong ma, sinong gusto ng kamatis, mag-P M lang kayo kasi oh, hindi ko to maubos sa sobrang dami. Kunin. <clears throat> Oh, ayan, marami na naman guys. Tapos ito yung ano, okra. Ah, okra. Mm. Okra guys. Tapos yan, yung cherry tomato. Tomato. Ang daming tomato. Tomato. Dito pa sa ano, oh, ilalim. Nasa ilalim. Yan. Ang dami sa ilalim guys. Diyos ko, nagtago. Ah, hinog na oh. Mm. Daming tomato. Tomato. Nako, Diyos ko Lord. Napaka makapal kasi. Makapal kasi yung tomato. Ay. Nasa ilalim. Nasa ilalim. Ito guys, oh, kunin natin to kasi gusto ko yung hindi pa siya na hindi pa ano ba, hindi pa ripe. I like it. One. It's too big, right? Too big. Nandyan pa sa baba, oh. Mahirap. Mahirap. Nagtago. Nagtago. Nagtago sila. Mm. Ang daming biyaya.
Mga ano ko lang to guys ba. Last year, bumili ako ng isang punuan. Tapos pinagtapon-tapon ko yung mga kamatis at yun, na ano sila, niturok. Tapos tinatransplant ko dito. Ayan. Marami ng kamatis. Ayan. Kamatis. Daming kamatis. Sino? Ang kinain na siya ng bird. Uy, ang daming malaki doon, oh. Hmm, paano na to kakainin, Lord? Thank you for the blessing. Thank you, Lord, for the blessing. Ayan. Kunin na na yan natin para hindi siya ano, aray. Lao, ang dami. Ang dami na. Na. Nakahiga na sa lupa. Sobrang bigat. Ayan. Tapos, yung okra. Hala, malaki na yung okra guys, oh. I-ano ko na lang yan para next year seeds. Gawing seeds. Gawin na lang yan ng seeds. Oh. Uy, naku, Diyos ko. Ay, gahi na. Gawin ko na lang yan ng seeds. Hindi ko nakita eh. Hala. Kahapon, binigyan ko si Maricel. Di ko yan nakita. Sis, pasensya na. Sobrang malaki. Tatlo lang ang nabigay ko kay Maricel kahapon. Hindi ko yan nakita. Mga maliit. Ito malaki na din. Oh, maliit pa to kahapon eh. Yan, mga maliit. Maliit, maliit. Ay, Diyos ko. Ito. Maliit pa siya. Yung ano, eggplant. Ah, ilagyan ko yung sinigang. Ilagay ko to sa sinigang. Nagsinigang kasi ako ng baboy. Ayan. Oh, marami na guys.
Oh, ito pa, oh, nakadapa lang. Nakadapa ka lang. Tomato na. Diyos ko Lord. Thank you so much for the blessing. Ito oh, sobrang malaki. Sobrang laki nila oh. Ito ang gusto ko, green pa. Uy. Ito guys, itapon ko to. Next year, ano to? Siguradong mag-ano dyan ka. Next year, mag-transplant na naman ako. Ito oh, nasira na. Dyan ka lang. Lagay ko lang yan dyan. Oh. Nasira na. Nasira na. Kunin na natin itong maliit na okra. Tapos ito. Nangasira na kasi oh. Hindi na. Uh, last Monday, nag-harvest si Tina dito. Marami. So, ayan yung kapitbahay namin, yung, yung backyard nila guys. Puno lang sila ng mga flowers. Ako lang ata dito ang nag... Ala, malaki na rin oh. Ako sis, pasensya sis oh. Malaki na sis. Hindi ko nabigay kahapon kay Maricel. Kasi parang maliit pa siya tingnan. Tapos bigla nang lumaki ngayon. Isang araw lang. Kaya mag So ayan guys. Ayan yung harvest nating kamatis. Tapos magkuha ko ng dahon ng sweet potato. Ilagay ko sa ano tawag nito? Sinigang. Yan. Sinigang. Ipagtapon ko yan dito guys oh. Tapos last year, pinagtapon ko dito sobrang dami kaya tinatransplant ko. Ayan lang. So ayan guys, thanks for watching.